Good morning! Ngayong araw, gagawa ko ng leche flan dahil yung panganay ko ay gustong kumain niya ng leche flan. Bago ang lahat, gagawa muna ako ng caramel. 5 kutsarang sugar. Nasa sa inyo kung gaano kadami. Nilagyan ko ng kukunting tubig. Hayaan ko lang siya dyan hanggang sa magkulay brown. Silip-silipin ko lang siya. Tapos may lemon pala ako, may itlog at saka merong condensed milk. Yung itlog kahit puti, okay. At meron akong fresh milk. Kung walang fresh milk, water is okay pa rin. Kapag gumawa pala ako ng leche flan, day, hindi ko talaga sinasali yung puti dahil gusto ko talaga yung leche flan ay masyado siyang creamy at yung natutunaw lang ba sa ating mga bibig, zay. So habang nagkuning-kuning ako dyan sa itlog, day, ay sinilip-silip ko na naman ang ating sugar na ating gagawing caramelized, day. So ikot-ikutin lang natin yan, hindi ko siya gagamitan ng mga spatula at kung ano-ano pa dyan. Tapos, day, babalik na naman ako dito sa itlog. Tapos babalik na naman ako doon sa sugar na kinaramelize natin. Pero kung hindi pa kayo masyadong madaling kumilos sa kusina, ay unahin nyo muna mag-caramelize nitong sugar. So ganitong color, day, okay na siya. Ilagay natin sa hulmahan. Tapos iikot-ikot natin yan, day, habang nakakilos pa yung ating kinaramelize na sugar. Kasi pag nanigas yan, hindi na yan maikot-ikot. Para lang talaga ma-scatter siya sa buong baba ng ating hulmahan. Pagkatapos, dito na naman tayo sa condensed milk. Kung ako sa inyo, gumamit talaga kayo ng condensed milk kaysa condensed cream. Magkaiba yung condensed milk at saka condensed cream. Kaso lang, mas mura-mura kasi yung condensed cream. Binati ko muna yung mga egg yolk para hindi tayo mahihirapan sa kalisod mamaya. Tapos nilagay ko na itong condensed milk. Tapos kung gaano kadami yung condensed milk, ganun din kadami yung fresh milk na ilagay. Tapos kung wala kayong fresh milk ay magtubig na lang kayo. Tapos konting patak ng lemon. Ito yung lemon na ginagamit ko na yung naka-liquid na para naman kasi hindi siya masira kagad. Halo-haluin lang siya ng maigi, day. Tapos dito, day, kasi tinamad ako maglabas ng steamer, day. Ay nako, day, nag-imbento ako ng steamer pero wala din nangyari, day. Tapos salain ko lang itong mixture natin. Dito ilagay natin siya sa hulmahan na merong caramel sa baba. Tapos takpan ko siya ng aluminum foil. Tapos nilabas ko na talaga yung steamer ko. I-steam natin siya ng mga 30 to 40 minutes. Habang nagluluto ako ng leche flan, day, dumating na pala yung mag-ama ko. Pinasyal pala ng asawa ko yung mga anak ko. So, umuwi silang may dalang McDonald. Tapos binilhan na rin ako ng McDonald. Alam na ng asawa ko kung anong gusto ko sa McDonald. Fish o filet o di kaya cheeseburger lang at saka apple pie. Kaya hindi na yan siya magme-message kung anong bibilhin niya para sa akin. Alam na niya yung gusto ko. Dahil nung date-date pa kami nung unang panahon din, day ba? Ay alam na alam niya yan, day. Tapos may bitbit siya na plastic na nakasulat sa plastic ay birthday. So nagpunta pala sila sa store ng mga tindahan ng mga gamit ng mga bata na ang pangalan ay birthday. Binilhan niya yung anak ko ng kung sa baga, day, pinag-shopping yung mga bata, day ba? Binilhan niya si Bunso ng tatlong pantalon at saka dalawang upper. Tapos yung batang babae naman ay binilhan niya ng isang lower at saka isang jacket. So fast forward, umabot na ng 40 minutes ang aking pagluluto ng leche flani.
Tinusok ko ang kanyang lubot, charot. Tinusok ko yung leche flan, day ba, kung okay na ba siya, kung luto na. Tapos, tinanggalan ko ng tubig. Tapos, day, nagluto pala ako ng inasal ng mga oras din yung mga yan, day. Tapos, after ng mga ilang dekada, day, pinalamig ko na ito. Tatanggalin ko na siya sa hulmahan, day. Yang leche flan, day, binantayan talaga yan ng anak kong panganay, day, kasi kain na kain na siya, day ba. So, ang ating leche flan ay napakagwapa na katulad ng nanonood. Tapos, hihiwain ko na siya. Hihiwain ko siya ng mga walong piraso siguro, day, para naman hindi mag-aaway, day ba. Kasi kung hindi ko to hiwain, day, isa lang talaga kataong makakain ito, day. Kasi paborito ito ng panganay ko at paborito din ito ni Hapon. Madali lang talaga gumawa ng leche flan ay. Hindi talaga siya mahirap. Kaso lang masyado siyang matamis, day, no? Pero masarap-sarap man din, day, no?